So ngayon maglalaro tayo ng Squid Game Troll ba to? Basta alam ko yung jump rope to eh. Mag-cheat tayo. Joke lang. Alam niyo naman to eh. Watch and learn. Watch and lang yan. Watch and learn lang ah. Watch and learn lang ah. Walang katotohanan to ah. First laglag pa lang yun ah. First laglag pa lang yun ah. Oh. Laglag pa lang yun ah. Itatrust process na talaga natin to. Walang halo galit. Ay. Ay. Oh my God. Joke lang. Namatay tayo isa. Ito, last one. Hindi na tayo mamamatay ah. Pag ito namatay, wala na. Hindi ba ako?
똑똑 누구십니까? 꼬마입니다.
Isa, dalawa, tatlo.
들어오세요. 꼬마야 꼬마야 뒤로 돌아라.
Tatlo.
꼬마야 꼬마야 땅에 죽어라. 꼬마야 꼬마야 한 발 들어라.
Hala.
꼬마야 꼬마야 잘 가거라.
Bye-bye!